Kumusta man ang panginabuhi kada adlaw?
Makakaon sa isa ka adlaw. Panyaga. Pamahaw mo na panyaga.
So, diin ka gakuha sa imo income kada adlaw?
Nang ang bata ko na, oh, kung makuan sa magkuan bala piecemeal, mahapit sa among kalbaka man. Tag 1 kilo.
Tag 1 ka kilo. Ti ang inyo pangbakal bugas, diin kamo gakuha?
Amo na.
Amo lang na, paiguan lang.
Oh, paiguan lang.
Oh, diin imo nga kuan, imo husband, bana mo?
Patay na, dugay na.
Patay na. Pila ka bilog mga bata mo?
Ato sa Manila ang iba, daw wala na magkilala di.
Oh. Ti, kumusta nimo balay?
Ala, sir.
Eh, magtulo na na kung kuan, ulan.
Diri lang ko gatulog, o gatulog, okay.
Ah, diri ka gatulog?
Oo, sa may dapugan lang, te.
Oh. Sino pangalan mo gani, Nay?
Lisa Barcoma.
Lisa Barcoma.
Oo.
Mga kamisyon, may Barcoma man ko sa Hinigaran nga nakilala. Mga Barcoma dito sa Hinigaran, na-assign ko dito sa una. So, kamusta man ang panginabuhi kada adlaw?
Makakaon sa isa ka adlaw. Panyaga. Pamahaw mo na panyaga.
Tag duha na lang.
Isa man ang kalitsi akong tig-ang.
Tag isa ka litsi. Te.
Kay inang isa nang ka kilo, apat na na akong tig-ang. Ako to kabataan na abi, mahirang makadumdum nga makapadala.
Kung hindi sila kapadala, Way ka gid di makaon.
Ano, way. Oo.
Ti diin ka ga-sideline-sideline trabaho?
Way na kay may masakit ko abi.
Ah, may sakit ka? Ano imong ginabatyag?
Lumo. Pneumonia.
Pneumonia?
Oo.
Pneumonia. So, ginatake ka kung kis-a?
Kwan, nang na-doktor naman ko sa Saint Anne.
So, may gamay kami palipay sa imo, kay nakita namon diri gina, nagpungko-pungko ka. May gamay lang man ni, pangbakal-bakal mo bugas, bakal-bakal mo sud-an, ha? Batuna lang niya nga may kalipay. Eh, Ikaw man ang amon nakita dire.
Salamat sa inyo, sir. Salamat.
Sige lang. Ginagmay lang ni, pero makabulig-bulig ni sa imo.
Salamat gid, ha. Dako Bulig na ni sa akon.
Oo. Oo.
Kinahugpan ko di sing grasya.
Ti, ang iya nga balay, medyo kahugpaon na. Kag okay lang lantawon imong higdaanan?
Oo.
Oo. Okay, basi may mga tawo nga magbulig, ipaagi diri sa page, ipaabot sa imo, ha? Lantawon namon imong kahimtang di sulod. Mga kamisyon, lantawon ta na iya nga kahimtang di.
So, dira siya gatulog.
Oo.
Iniwan ka na, ho. So, nakita ninyo ang iya nga balay. Sira-sira na. Kung didto sa tubang, masira pa gid lantawon. Ang aton diri nadulungan sang aton gamay nga pagpakamaayo. Pakamaayuhon kita sa Ginoo. Ha?
Salamat gid sa inyo, sir, ha. Salamat gid.
Dali, day, mangamuyo ta danay, day. Dalayawon ka, O Dios, sini nga hapon, bangod kay ikaw nagpakabana sang imo mga katawhan, biskan pa sa ila kapigaduhon, sa ila kinawad-on, wala ikaw nagpantubaya.